Uy! Uy! What the fuck? Dude! He didn't see it. He didn't see it. He didn't see it. Now, kung nakikita nyo ito, ito nahulog oh. <laughs> Oh, natanggal yung ano niya. Let's go. Bigay natin. Ang layo na ata nila eh.
널 그려보네. 멍하니 물든 하늘에 뒤돌아보네.
Full tank muna tayo. Bye.
혹시나 하는
Full tank ba ba?
Ano nga siya?
Unleaded. Ito yung nahulog niya eh. <laughs> Kita ko sa ano eh.
Ayos yan, parang walang tiwala. Hindi ka na kumuha, yung nagkahulog ka malaki.
Babalikan natin to. Hahabulin natin sila eh.
혹시나 하는 마음에 오늘처럼 내 맘에 하얀 별이 내려와 너의 눈에 두둥실 내 모습이
Ano ko?
Ayun. Ikaw nga. Nahulog yung ano.
Nahulog?
<laughs> Doon pa to sa ano eh. Sa may bitukang manok.
Ah, puta, naputol pala oh. Thank you.
Tagal ko kayo nahanap eh.
Dito kang manok pa?
Oo. Yung pagbaba ko tapos maalog na siya eh.
Hindi ko napansin. Ito yung natanggal yung ano.
Oo. Doon?
Doon pa sa ano?
Oo, pagbaba ng bitukang manok, palabas. Paglabas ko, nakita ko kayo dumaan.
Edar, natanggal. Nakuha ni Boss. Ano tanggal?
Oh.
Hindi ko napansin, no? Nakuha niya. Buti nakasunod ka ba? Oh, dito ka manok pa daw. Tanggal tornilyo. Lahat ng tornilyo. Buti nakuha ni Kuya. Yan ang rider. Tama. Papatak ka dyan.
Nagbusina ako, diretso na kayo.
Mahirap to. Maaga kong mahulog.
Hmm.
Mahulog oh. Nakuha na yun.
<laughs> Sige.
Sige, sir. Sige, boss, salamat.
Ingat kayo.